Hi guys! Welcome back to my YouTube channel. Ngayon guys, tinulungan ako ni Etching maghanda para sa aming almusal. So meron nga kami ditong tinapay, nilagyan namin ng cheese dog sa gitna. So ginawa namin palaman guys yung cheese dog. So tinulungan niya ako maglagay ng hotdog. So ayan guys. Ayan. Napakabait naman bata pag walang toyo. <laughs> So ayan guys, ako naman ang naglagay ng ketchup. Ayan, isa-isa ko nga siya lagyan ng ketchup yung ating hotdog na nilagay sa tinapay. So wala nga lang yung litos guys dahil hindi ako nakabili. Yan lang kasi available dito sa ref. Kaya ayan. Yan na lang yung inalmusal namin. So yun guys, di pa ako tapos maglagay ng ketchup. Ayan. So kailangan lagyan natin ng ketchup yung ibabaw para masarap naman kainin. So, ay kanan. <laughs> Paborito ni Etching yung ketchup talaga. Ayan. Kaya ano na natin siya para maalmusal yung partner natin sa kape. So yun guys, 6 lang siya na peraso kasi yung isang balot 6 na peraso lang. So yan lang guys. Partneran natin ng kape. Ay kape. <laughs> Hindi, gatas pala guys. So ayan guys, almusal na tayo. So ayan, tig-isa nga lang kami dyan guys. Tapos yung sobra, hinati na nila. Nati-hati na nilang tatlo. Ayun. <laughs> So ayan nga guys, eh, madaldal si Etching eh. Napadaldal na rin ako at kain na tayo guys, tikman na natin. Naturo nga ni Etching yung tinapay. Na mamaya daw, kakainin nga daw nila, hahatiin nga daw nila. <laughs> Sabi ko naman, oo, mamaya pag naubos na yung kinakain nila kasi masasayang naman pag nakita sa ano nila, pinggan nila na madami. Mga ano na sila, mawala na ng gana. So, isa-isa lang naman. Ayan. Partner na namin sa gatas yan guys. So, hindi na ako nagkakape. Kami lahat hindi na nagkakape kasi nga pag nagkakape na parang ano, high blood na. Nakaka-high blood pala yung kape.
Ayan. Hindi ko pa nga maubos-ubos yung isang peraso at napakalaki nga ng tinapay. Ayan guys, kain tayo. Tapusin natin ang almusal. Kaya gising ko lang guys, kaya ganyan itsura. Pasensya nyo na po yung itsura ko. <laughs> Kagising lang. Tapos nag si Etching na mag-almusal, kaya yan. Ginawa ko na almusal sila. May kasabihan pala guys. Magbiro ka na sa lasing, wag lang sa bagong gising. <laughs> Kaya si Etching kasi nandyan sa tabi ko. Ayan, nakipagdaldalan din siya. Pero nanonood yan ng TV. Pero madaldal siya. Nagdadaldal. Tama naman itsura ko. Puyat. <laughs> Mukhang puyat. Hindi kasi ako nakatulog paggabi. Ewan ko kagabi nga, hindi ako nakatulog. Hindi ko alam. Mga 2:00 pala yun. Ay, nagka-eye bag. Ang laki ng eye bag ko. Tapos maga na ako nakatulog. Dahil siguro sa sobrang alinsangan kagabi, kaya hindi ako nakatulog. Kaya naglaro-laro lang ako sa cellphone, pampatulog. Yun siguro. So yun na nga guys, dinadaldal ako ni Etching. Hati nga daw sila ng tinapay. Naubos na yung kanya. Kanyang tinapay, naubos na. Kaya sumaghati na sila. Ay, naku. Pero yun guys, mahilig talaga sa tinapay si Etching. Lalo pag may hotdog. Hotdog, itlog, basta may lahat ng itlog, pwede na kanya. Favorite niya yan, hotdog. Minsan lang kasi mahirap pag sunod-sunod hotdog, frozen. Itlog lang talaga. Ayan, mahilig siya. Pero prito lang din, ayaw ng laga. Sarap ang laga sana. Mas ayaw niya. Yan lang guys. <laughs> Tingnan mo naman ang itsura ko talaga, Diyos mio, Marimar. Nakakaano yung itsura ko. <laughs> Patuloy na natin yung pagkain natin guys. At tanghali na ako, papaligo pa ako kay Simon. Paliguan ko siya, ang daming kuko ni Simon, ng alaga ko.
Kaya si Etching nangulit na naman siya. Ayan. Laki nga ng pimples ko, guys. Pero nga kagabi, hindi ako nakatulog. Na-stress siguro. So, yun lang, guys. Maraming salamat sa panonood. God bless you, guys. Thank you. Thank you for watching, guys. Bye-bye.